Hello guys! Good morning! Ano ba ko ipakita sa inyo guys? Yung pandikit ng mga daga guys, ipis. Ito po yung guys, oh, mayroon pa akong nahuli dito sa bahay namin ngayon guys. Ito yung pandikit namin guys. Yan. Mani, mani po yung nasa gitna guys. Mani. Yan. Yan guys. Ngayon guys, meron po kami nahuli sa isang lagayan ng ganyan guys. Tingnan mo. Yan.
Yak pa ko.
Ganda pala to ang pandikit na to guys kasi nadikit talaga siya guys. Mayroon kasi dito maliliit na ganyan guys. Oh. Yan. Ganyan. Daga. Daga yan guys. Daga. Yan. Yan guys. Oh, tingnan mo guys. Yan. Yan. Dikit na dikit talaga siya guys. Oh. Hindi talaga siya makawalan guys. Kahit anong ano niya guys. Dikit na dikit talaga siya guys. Oh. Yan.
Buti mo 1 minute.
Tingnan mo yun guys.